Ang swerte ay isang konsepto na malalim ang koneksyon sa kultura ng mga Pilipino. At sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, mahalaga ang payo mula sa eksperto kung paano nga ba tayo maaring swertehin dahil ito ay nagbibigay inspirasyon at positibong pananaw sa buhay ng bawat Pilipino.
Kaya naman kaugnay niyan ay makakausap po natin ngayong umaga ang ating resident feng shui expert na si Master Hanz Cua. First time dito sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning, Master Hanz!
Rise and shine, mga ka-R S P!
Oh.
Good morning po and Merry
<laughs>
Ayan.
Christmas!
Merry Christmas, Master
Oh, di ba?
Yes, live na live si Master Hanz. Eh, although meron tayong everyday na horoscope, eh, di ngayon naman, pangalawang beses ko na mag-live.
Hanz! Pangalawang
Una,
Ah,
beses.
anniversary.
pangalawang, yes, yes, yes.
Anniversary natin. Ngayon naman ang second time natin.
Oo.
Yes.
Merry Christmas sa inyo lahat!
Ayan.
Pero yung para sa mga forecast mo na matindi, parang, di ba, maganda na nandito ka ngayon, Master Hanz.
Yes. Ayun, oo. At talaga na-feel ko yung paggising ng maaga.
Yes.
Wala pang traffic eh.
Oo.
Wala rin, wala rin problema sa parking ngayon.
Wala pa, wala pa.
Kaya,
Correct.
Pero kapag walang holiday, alas singko pa lang, five thirty, nararanasan mo na agad yung pagbigat ng
pa, yan na. True. Dapat nandito ka
Oo nga.
trapiko eh.
na ng alas singko.
Oo, pero usaping feng shui tayo ngayon, Master Hanz.
<laughs>
Ano po ba yung lucky color para sa susunod na taon na maaari nating gamitin para mapalakas itong positive energy sa pagsalubong ng bagong taon?
Yes, pagsimula natin ha, bago tayo magsimula, may disclaimer si Master Hanz na muli po, ito po yung magabay lamang. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay nasa lalay ang inyong mga tagumpay. Ang lucky color natin, makikita natin sa social media may mga post color of the year, mga color ko no color.
Okay.
Ito naman is lucky, yung mas swerteng kulay.
Mm.
Okay.
Base po to sa astrology or yung feng shui ng twenty twenty-four, Year of the Wooden Dragon.
Okay.
Violet po ang ating lucky color.
Oh!
Any color ng
Violet.
Oh.
water. Pwedeng blue, pwedeng violet. Black is also water color. Master Hanz, eh bakit naman blue ang ginamit mo or violet ang sinabi mong lucky color? Eh wooden dragon. Hindi ibig sabihin wooden dragon, eh brown or green.
Ay, brown na agad.
Hindi ganoon. Kung ganoon, di lahat tayo feng shui master na.
Oo.
Pag sinabi mong fire, di lahat ng red, yellow, hindi po.
Mm-hmm. Oo.
Binibase po yan sa year, sa month, sa day and hour. I-analyze mo yung buong chart, i-check mo. Alam mo ba, ang twenty twenty-four natin, kaya violet pinasusuot o ginagamit ni Master Hanz Cua na lucky color, eh dahil missing or mahina or weak element ang wealth element natin. Lahat naman tayo.
Okay.
Ako mismo gusto ko ng wealth ng money, ha? Para ma-attract natin ang missing element or wealth element. Violet or blue color. Paano ba gamitin violet color, blue color? Pag salubong, pwede pa rin po ang red. La, forever naman ang swerte ang red color.
Okay.
Hmm.
Pero yung family members, pwede kayo mag-violet sa pagsalubong December thirty, thirty-one, January one. Pag naka-violet kayo, pwede.
Mm-hmm.
Or yung bahay nyo, pwede nyo gamitan ng kulay violet na mga bedsheet, na mga punda, na mga
Hmm.
Ayun.
Hmm.
curtains, any color na touch of violet, may konting blue, ay pwede. Hindi naman kailangan lahat puro violet.
Mm,
Touch of violet lang po ay swerte.
Mhm.
Yan po yung lucky color natin.
Ayun.
Oh, okay. When it comes to mga symbols naman na pwedeng gamitin sa o ilagay sa ating bahay, ano ang magandang mga elemento na ilalagay natin ngayong twenty twenty-four?
Siyempre, pag symbol, pag usapan natin ha, ang dragon. Dahil dragon year tayo, kailangan mag-display ng bago.
Mhm.
Dapat bagong dragon, hindi luma mo ng dragon di-display. Bakit kailangan bago?
Hmm.
Kasi this year, twenty twenty-four, is the change of period. Alam mo ba, twenty twenty-three, nag-end na yung period eight. Ha,
Mm.
Okey.
twenty-year cycle yan. Susunod na period is period nine.
Hmm.
Hmm.
twenty twenty, twenty, twenty twenty-four, next year, hanggang twenty forty-four, twenty-year cycle yon.
twenty
So, dapat
Oh.
years, okey.
bagong dragon. So, dragon, dahil dragon symbol, saan naman dapat ilagay ang dragon? Ang dragon, bawal i-display sa loob ng ating bedroom.
Hmm.
Dahil masyadong matapang, yang energy itong dragon na to.
Mm, mm.
At ang ating bedroom is yin energy. Dapat tututulog tayo. So magandang i-display ang ating mga dragon sa living area, sa sala, pwedeng sa dining area, wag lang sa kwarto, pwedeng sa opisina.
Okey.
Oh.
Specific direct-, direction na gusto po ni dragon is nasa southeast direction. Southeast, S E, southeast direction, yan pong ilalagay sa, sa, sa dining table, dining area, southeast area, uh, sa, sa sala, sa living area, kitchen, hindi ko naman kailangan recommend sa lagyan ng kitchen sa, ng dragon.
Southeast, oh, mm. Hmm.
Sa opisina, importante yun. Sa, sa tindahan, sa
Hmm.
Mm.
southeast area ilalagay ang dragon. Dahil southeast area is the lucky direction or the house. O kung saan nag-i-stay ang dragon. Yan po yung lucky symbol na pwedeng ilagay, i-display this year in general.
Hmm.
Lahat ng animal zodiac, magandang mag-display ng dragon, except your year of the dog.
<clears throat>
Dog
Oh.
Ako, year of the dog ako, eh,
kasi,
Paano yun?
oo.
kalaban ng dragon.
Hmm.
Huwag! Halimbawa, may nagregalo sa'yo yung dog, dragon. Huwag mo tatanggapin or huwag mo i-display.
Mhm.
Dahil hindi swerte kay dog, si dragon. Lahat ng year zodiac, magandang taon to, mag-display ng dragon. Buhat pa sa mag-display ng dragon, pwedeng mag- mag-baby na dragon. Alam nyo ba, ang baby dragon ay
Hmm.
Okey.
napakaswerteng symbol niyan. No?
Hmm.
So, if, if ever, eh, year of the, any year ka, tapos gusto mo, gusto, wala, hindi na kami magka-baby, master, may edad na po si mami sa daddy, pwede naman pong magninong o magninang ng Year of the Dragon.
Mhm.
Oh, ganun pala yun 'no?
Ayun, okey. Speaking of, ah, mga swerte sa bahay, madalas tayo 'pag bagong taon, ready na yung mga prutas natin.
Hmm.
So, ano-ano yung mga maswerteng prutas o pagkain na magandang ihanda sa pagpasok ng bagong taon?
Hmm.
At ilan po yung ideal, ah, kasi 'di ba may twelve, may twenty-four na dapat ihanda?
Hmm.
Yes, pag-uusapan natin ang prutas. Lahat ng klaseng prutas ay maswerteng i-display sa pagkainan natin.
Hmm.
Kahit hindi bilog?
Kahit hindi bilog, banana, dahil masama-sama buong family
Oh, okey.
Hmm.
members.
Mhm.
Pwedeng guyabano, may tusok-tusok siya. Pwede ba yun?
Okey.
Siya, di mawawala dyan ang pinya. Kung magpupunta tayo sa Chinatown, makita nyo, itong pinya na to, may mga papel na pinya sabit-sabit. Bakit nga may sabit-sabit na pinya sa Chinatown, sa mga Chinese na lugar?
Mm.
Because the pinya is one of the auspicious or lucky symbol Na
Okay.
Hmm.
nagsisignify, as we call as uh, pinya as onglai sa Chinese. Ong is prosperity.
Og-ong?
Lai is to come.
Okay.
Tinatawag ng onglai o ng pinya na to ang
Ayun.
Hmm.
prosperity. So, mga, mga Master Hanz, yung, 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 mel, yung pakwan, kulay itim daw yung seed.
Hmm.
Di ba pwede? Pwedeng pwede po yan. So, melon, mangga, yung kulay ng mangga, yellow, swerte yan.
Mhm, mhm.
Mm.
Yung orange, yung kiat-kiat, swerte po yan.
Hmm.
Lemon, pwede ba? Lemon, yung asim na to. Nagtatanggal yung nagtatabo yan ng malas ng misfortune energy sa atin.
Oh, siguro Fi, mag-aano ako, magtatanim ako ng pineapple ngayon sa harap ng
Ayun.
twelve kinds pala, labing dalawa, hindi ko nasabi.
bahay ko.
twelve kinds of different fruits para to signify labing dalawang buwan sa isang taon na masagana.
Okey.
thirteen ba hindi? Pwede bang extra hindi?
Hmm.
Pwede bang nine no? Pwede bang twenty-four? twelve kinds of different fruits to signify twelve months in a
twelve dapat.
Oh.
year na masagana at maswerte.
Yun pala yun. Okey, kanina tinanong ko anong dapat ilagay, ngayon anong dapat tanggalin ngayon sa bahay o dapat iwasan natin para swerte ang ating bahay?
Ayun.
Ay, siyempre, dapat natin iwasan na. Dapat bago magbagong taon, dapat iwasan natin makalat ang bahay natin.
Hmm.
Papasok ang bagong taon, hindi ka pa nagde-declutter, hindi mo pa nalilinis, kalat-kalat pa yung basura yung mga gamit mo.
Hmm.
Iwasan yon. Dapat ang mga bumbilya sa bahay natin, yung mga nag-flicker, mga nagkukusap-kusap, pang ano lang yan, pang parol lang yan, hindi yan, Christmas tree lang yan, hindi dapat ilaw natin.
Mhm. <laughs>
Dapat maliwanag, iwasan na madilim ang bahay natin.
Mhm.
Iwasan mag-away.
Hmm.
First day pa, iwasan mangutang, first day pa lang, nangungutang na kayo, ano ba naman yon?
<laughs>
First day pa lang, iwasan natin na,
Mars, oo.
Sa second day na lang, second day.
Mars, ano na? Second day na lang. Iwasan natin magbayad ng utang din. So bago magtapos tong, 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 tong taon na to, magbayad na tayo ng credit card, ng mga kailangan nating bills para end, start of the year, wala na tayong babayaran.
Oh. Hmm. Oh.
Bawal din ha, ang mga maraming emo, drama, first day, buong taon ka magiging madrama.
Ay, gano'n.
Dapat first day ng taon natin ay good vibes,
Oo.
Mhm.
masaya, walang nag-aaway, bawal po ha. Also, dapat o sa bahay din natin, iwasan natin tahimik o walang ilaw.
Mm.
Yung mga, yung, yan ba, magpa-party tayo, mag-family gathering tayo sa labas, mas recommended ni Master Hanz na magsalubong sa bahay nyo po sa bagong taon dahil first day dapat sa bahay nyo ay may tao sa bahay nyo.
Mhm.
Yan po yun.
Ay naku, naku.
Ayun. So sa lahat mga nagbabakasyon, umuwi na kayo.
Paano 'yan? Ako nakabakasyon ako no'n as
Oo. Eh di umuwi ka.
Yan. Iwanan nyo sa bahay nyo na may, may tao o maliwanag din ang bahay.
Oo.
Ah, siguro yung mga aso ko papatahulin ko lahat,
Ayun.
Yan. Yes po.
pwede na yun, maingay sila.
Pero syempre dapat merong isang tao sa bahay ninyo kasi baka mamaya may ilaw, magkaroon ng short circuit to.
Ah, marami, may mga tao naman doon. Hindi, may
Yun, ingat
Pero wag naman
tao naman.
din tayo sa fire.
sana.
Yes, totoo yun. Oo, totoo yun.
Oo. Pero syempre sa pagtatapos po ng taon, ano-ano ba yung important tips na maaari nating gawin sa pagsalubong ng bagong taon?
Mhm.
Ay, ang ganda, no? Sa pagsalubong sa bagong taon, dapat gawin nating maliwanag, masaya, maingay ang ating bahay. Alam mo yung ginagawa ni Master Hanz, yung, yung kiat-kiat, tapos lalagyan mong barya, isasaboy mo mula pintuan, papala, papasok first floor, second floor, lahat ng mga kwarto.
Ah.
Tapos mag-iingay tayo. So pwede paputok.
Hmm.
Pero recommended wag na magpaputok. Baka mag- maaksidente pa, maputulan pa yung dali- daliri.
Oo, oo, oo.
Oo.
Maging maingay, videoke tayo sa bahay. Pwede. Pwede naman mag-inom.
Pwede yun.
Wag lalasing mamaya nag-aaway na. Hindi naman swerte yun. First day
<laughs>
Oo, walang maoy.
nag-aaway na. Bawal din yung mga nag, nag, ano, nagsasak, nag, nag-bloodshed o sasakitan.
Mm.
Hindi maganda yun.
Oo.
So mga dapat pang gawin sa bahay natin, dapat meron tayong mga pagkain sa pagkain. May mga pansit din tayo. Ah,
Hmm.
Okey.
longevity, long life. Mati- madidikit para sama-sama whole family members.
<clears throat>
Mga dapat pa dapat natin gawin. Maliwanag, masaya. Dapat may mga polka dots. Swerte yon. Ang ginagawa ni Master, yung, yung pocket ko, may mga barya.
Hmm, hmm.
Kinakalansing natin. Yung lalagyanan natin ng pera, wallet man yan o cash box, dapat puno yan.
Mm. Dapat puno.
Dapat also, dapat ang ginagawa natin, dapat mag-post tayo ng mga positive vibes.
Hmm.
Okey.
Dapat walang mga emo-emo na yung nakaaway nyo, makipagbati ka na. Ito pa sa mga gusto ma- ma-attract ng love life naman, para sa mga single, ganun pa rin, makakatulong pagsuot ng kulay pink na underwear.
Mm. Hmm. Hmm.
Sa,
Oh!
Pink na underwear.
yes, oo. Pag mag-asawa naman kayo at gusto mo umulit, uminit ang relationship nyo ni, mas, ni, hus, ni husband
Underwear. <clears throat>
So, Master Hanz, naka-pink na underwear ka ngayon?
nyo, yeah, hindi pa naman New Year. Maya, maya, mag, ma, pag New Year,
Ay, hindi pa naman. Okey, sige, sige, oh.
Ay.
nandito, i-check natin ha, kung pink na underwear, yan, i-check natin yan.
Oo.
Pink na lang na met, na sapatos.
Ah,
Ah, pwede rin 'yon,
Ah, pwede yan, oo.
pwede, pwede, oo, oo.
pwede rin. Oo nga.
Pero pag love life, pink na underwear to. At pag, pag mag-asawa na kayo, red naman. Ano pa ba mga dapat natin sa, uh, sa pagsalubong sa bagong taon natin?
Ay.
Dapat, dapat good vibes tayo.
Yun talaga.
Importante. Ang pinaka-essence ng bagong taon, sama-sama lahat ng family members sa pagpe-pray. Last year, thankful tayo sa mga blessing last year.
Mhm.
And be grateful and happy tayo. And i-claim natin ang suwerteng parating ng twenty twenty-four.
Ayun.
Ayun, okey. Pagdating naman sa Feng Shui, may sinasabi sila na meron daw parang wishing paper ritual.
Yes po.
Oo, oo.
Yes.
Papaano ba 'to ginagamit at paano gawin? Ano bang dapat isulat sa papel, Master Hanz?
Ay, oo. Yan. Alam mo, may wishing paper. The wishing paper na to, available yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. Ang wishing paper ritual, ginagawa in December thirty-one sa pagsalubong sa bagong taon natin. twelve midnight gagawin yon bago mag-January one.
Okey.
Isusulat mo sa wishing paper ang complete name, tapos as many wish as you want.
Mm.
Be specific.
Ah.
Gusto ko magka-jowa! O anong edad, ilang taon, anong plapang.
Hmm.
Kung gusto mo pati pangalan, sulat mo rin dyan. Lahat ng mga kailangan na jowa, lahat ng love life na kailangan gusto mo sa pera, sa relationship.
Hmm.
Be specific, susunugin yan, December thirty-one, bago mag, bago, uh, January one.
Mm.
And yung aboy, lalagay mo sa red envelope, ilalagay sa altar. Tapos next year, papalitan na yun. Yun po ang mga gabay na pwede natin sa
Oh, gano'n
Ayun.
mga wishing paper ritual.
pala. Oh, parang parang sa ano naman sa kay Saint Joseph, 'di ba gano'n nilalagay mo sa ilalim naman Saint Joseph?
Yes, opo. Yes po.
Mm.
At syempre para sa mga ka-R S P natin na gusto pang lumawak yung kanilang, ah, prediction or yung ibibigay nyo sa kanilang prediction, eh saan ka ba nila pwede makita at puntahan, Master Hanz?
Ay, maraming salamat po sa Rise and Shine Pilipinas ko. Pwede po kayong pumunta sa aking tindahan sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Corner Saint Francis Church, tapat lang po ng Lourdes School of Mandaluyong. Yung aking cellphone number ay zero nine two two, eight two nine, zero three eight two. Active na active po ako sa aking Facebook, sa aking Instagram, TikTok, at uh, sa aking Twitter, and mag-subscribe kayo sa aking YouTube. Ingat kayo, maraming gumagamit ang pangalan ng picture ni Master Hanz Cua online, nagbebenta ng mga singseng, mga kwintas, mga
Oh.
Nako ah, ay nako.
amulet. Hindi po sa akin yan, ha? Personal lang kayong pumunta sa aking tindahan para to make sure na si Master Hanz Cua mismo ang makita nyo. I do online tarot reading, astrology reading, function ng bahay, function ng opisina.
Hmm.
Pwede nyo personal na mapuntahin si Master Hanz Cua sa inyong lugar para mag-feng shui, para ma-enhance ang good vibes.
Ayun naman pala. Yun naman pala.
Ayun.
Alright. Well,
Si ano ah, Doc Joseph Lee, parang gusto daw niya mag-pink panty.
Ayan, hello
ayun na.
Nag-message sa akin.
Doc. Oh, si Doc Joseph Lee, urologist.
Oo.
Yes.
Oh,
Yes, hello
Mm-mm.
yes.
Doc. Ayan.
Ikaw baka dapat one year.
Ayan. Ay, hindi na. Okay na ako, Chi. Masaya na ako sa buhay ko ngayon.
<laughs> Well, <laughs> maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ng iyong swerte tips
Mm-mm.
Thank you very much.
sa pagsalubong ng taong twenty twenty-four, Master Hanz. At muli na kasama po natin dito sa R S P ang ating resident feng shui expert na si Master Hanz Cua. Maraming salamat po and ingat!
Thank you for Rise and Shine Pilipinas.
Thank you, Master
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Hanz!
<laughs>